Sa pagbasa, ikaw ay may pag-asa. Ngunit ika'y walang gana, hindi nahahalina. Takot sa maestra pag pinapabasa ng letra. Ang pagbasa ay iyong sandata para matuto sa mga asignatura. Matututuhan ang siyensya at iba't ibang kultura. Matututuhan ang matematika, pati teknolohiya. Ikaw may isang tukha, ika'y makakaunawa. Di lagi aasa ng awa. Gusto mo ba lagi ika'y kasama sa kawang gawa? Nais mo bang manatili sa laylayan ng lipunan, taong tinatapak-tapakan? Habang bata pa, ang pagbabasa'y pag-aralan, makatakas sa kamangmangan. Ako'y iyong pakinggan para sa iyong magandang kinabukasan.